Ano ba ang mga dahilan ng ating pagkakasala? Mga kaibigan, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Purihin natin si Jesus, Maria, at Jose. Ngayon ay araw ng Lunes, nasa 11 araw na tayo sa buwan ng Nobyembre, 2024. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating pagninilay at pagsisikap na maging mabunga palagi ang lahat ng ating mga hangarin, lahat ng ating mga kabutihan, ng ating mga ginagawa, hindi lang sa ating sarili, kundi sa ating kapwa. Amen? Sa araw na ito, ang ating ebanghelyo ay babahagi sa atin ni San Lucas Kapitulo 17, versikulo 1 hanggang 6. Dito, may dalawang bagay na binanggit at binigyang saysay, binigyang diin ni Jesus sa ating ebanghelyo. Ano ba ang dahilan ng ating pagkakasala at paano natin mapanatili na matibay at malakas ang ating pananampalataya? Sa ating buhay ngayon, alam naman natin kung ano ang posibleng mangyari. Una, posibleng tayo ang magbigay ng influence, makapag-impluwensya sa ating kapwa, o tayo ang maimpluwensyahan. Tayo ang magdala ng kabutihan o tayo ang madala sa kasamaan. Sa ating buhay, alam ko at alam nating lahat kung ano yung mga mabubuti at ano yung mga hindi mabubuti. Kilala natin kung sino ang ating mga kaibigan at alam natin kung ano ang ginagawa natin at ng ating mga kaibigan. Sana maging masigasig at maging marunong tayo upang piliin natin kung ano ang mabuti at iwasan ang masama. Tayo mismo ang mayroong kakayahan na umiwas sa mga gawaing hindi mabuti at magpursige o magsikap na gumawa ng kabutihan. Kaya hinahamon tayo, mga kapatid, sa ating pagbasa sa araw na ito na sana iwasan natin ang mga gawain na nag-uudyok sa atin na tayo ay mawala sa tuwid na landas. At sa pagsisikap na yon, hingin natin sa Panginoon na mas dagdagan pa ang ating pananampalataya, ang ating pananalig sa Kanya, upang sa gayon ay mayroon tayong kakayahan na maiwasan ang mga tukso sa buhay. Kaya mga kapatid, gaya ng sinabi ko kanina, ikaw, ako, tayong lahat, alam din natin kung ano ang masama at hindi masama. Alam din natin kung tayo ay nagkasala o hindi nagkasala. Kaya gaya ng sinabi ko, hingin natin sa Panginoon ang karagdagang pananalig upang maiwasan natin na gumawa ng kasamaan. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kami na maging matatag at tulungan mo kaming maiwasan ang mga masasamang gawain. Amen.